Guys, dito guys, nagbagyo na dito guys. Kaya tayo mga tao guys, mag-ingat tayo. Pasok na tayo sa bahay guys. Ano nga sila guys, oh. Ang lakas pala ng bagyo guys, tignan nyo guys.
Kami nagbabagang balita.
Ang mga nagbabagang balita, andito na ang twenty-four oras. Ah, ngayon nga pala guys, ah, mag- may bagyo ngayon paparating. Kaya tayo mag-ingat lamang. Kasi yung bagyo ay hindi pambirang tayo.
Oh.
Guys, ah, may bagyo nga ngayon. Oh, ganun nga sabi, sabi, may bagyo. Oh, thank you. Bye-bye. Yan guys, trabaho pa dito.
So ayan po mga ka-farmer, ang nangyari sa farm namin, nagbagsakan po yung mga puno, pati yung mga saging po namin, bumagsak po siya. At yun nga po ay kailangan naming uh, harvestin na yung litos dahil kung hindi po ay masisira din ito ng ulan at ng bagyo. Dahil tingnan nyo po guys, yung aming mga net ay na, nalipad na rin po ng hangin at bumagsak na po yung mga balag namin dito. Kaya kailangan, kailangan na naming ma-harvest dahil kung hindi po mas lalong wala po kaming makuha or maibenta na mga litos. At syempre dahil sa lakas ng bagyo na ito ngayon, may kailangan po ng mga kababayan natin ng pagkain. At yun na nga po, nagkakaroon na po ng traffic dito po sa uh, sa may Bacungan dito po sa Puerto Princesa. Yan po, yan, ito po yung extension banda ng Yamang Bukid, yan dito sa may highway. Yan po guys, kung nakikita nyo po, halos lumulubog na po ang tricycle sa baha at hindi na po halos makakapa, makakadaan yung sasakyan sa sobrang taas po ng tubig. So kailangan po natin magdoble ingat po sa pagbabiyahe, lalo na po ngayon maulan at mababagyo ang panahon masama. Kaya mag-ingat po tayong lahat. God bless po.